Capricorn. Hello, my dear Capricorn. Welcome or welcome back sa ating channel. My name is RJ, your tarot card reader. First 15 days of November. Tingnan natin, my dear. Let me see kung ano mga eksena, my dear, sa iyong first 15 days of November. Ganda ng area ng iyong career. You have here the King of Pentacles. Connection, the King of Cups. Marami kang iintindihin, my dear, sa energy ng connection. Four of Swords, pagkapagod. Okay. So, hindi nagmamatch, my dear, yung overall na energy mo sa energy ng iyong career. Kasi ito maganda to. There is a chance, my dear, ngayong first 15 days of November na maging stable at maging maganda yung usapin ng iyong pinansyal, magkaroon ka ng mga additional source of income, maayos yung mga problema mo, pero you can feel over here energy ng tiredness, pagkapagod. Ganon din, my dear, sa energy ng connection over here. Napapagod kang intindihin, napapagod kang unawain. Okay. So, yun ang nakukuha ko dyan. Temperance, my dear, balance your emotion, okay? If you need rest, magpahinga, my dear, lalo na sa area ng iyong kaperahan, okay? If you need rest, magpahinga. Iwasan mong ma-overwhelm ng mga iniisip mo, lalo na connected sa energy or sa area ng pera. Ganon din, my dear, sa energy ng iyong emotion. Iwasan mo, my dear, na ma-overwhelm ng iyong mga emotion, my dear, sa area. Kasi napapagod ka, my dear, sa area ng iyong kaperahan. Baka energy to ng work, you feel tired. You have here the energy of the Three of Swords sa area ng connection. Dito, my dear, family, friends, and relationship is welcome kasi hindi naman kayo lahat in a relationship. Ayan, you're a little bit disappointed. There's a tendency, my dear, kung meron mga tao manghihingi sa'yo ng chance or meron mga tao na lalapit sa'yo, you will be unavailable. Okay? Ayaw mo makipag-usap, ayaw mo muna ng any connection. If meron mga tao manghihingi sa'yo ng tawad or gusto mag-reconnect, parang ayaw mo, my dear. You feel tired. You are tired also of drama, okay, over here. Ayan. So, tingnan natin, my dear. Next card tayo. Punta tayo sa area ng iyong heart. Ano sinasabi ng heart mo, my dear? We have here the energy of the Hangman, okay? So, nasa isang sitwasyon ka na hindi mo gusto, okay? Nahihirapan ka, my dear, na i-process kung bakit ka nandiyan dyan, bakit nangyayari sa'yo yung mga bagay na yan. But sinasabi dito, my dear, there is a reason kung bakit ka nandiyan dyan. But so far, kung titingnan natin yung overall na energy mo over here, parang hindi mo talaga maintindihan kung bakit ka talaga nandiyan dyan. Yun ang nagtitrigger ng energy ng Four of Swords, which is energy ng pagkapagod. We have your energy of the Wheel of Fortune, okay? So, napakaganda talaga, my dear, ng first 15 days of November para sa area ng iyong career kasi meron mga doors, meron mga opportunity, meron mga opportunities na posibleng lumagpas na, meron mga pagkakataon, chances, okay, na posibleng akala mo hindi na siya iikot o hindi na dadaan pero dadaan siya ulit. Pero there's a tendency, my dear Capricorn, na ma-miss out mo yun, my dear, because nakakaramdam ka talaga ng matinding pagod. Hindi ko tatanggalin sa iyo, my dear, yung energy ng pagkapagod. It is given, okay lang yan. Pero once again, my dear, open your eyes, my dears, dito sa mga opportunities na ito, okay? Or sabihin natin, never give up, my dear. Kailangan yon. We have here the energy of the High Priestess. Katakot-takot, my dear, na disappointment connected sa energy ng connection. Once again, family, friends, and relationship is welcome sa area na to. So, katakot-takot talaga na disappointment, my dear, ang nakikita ko sa area na to. Ayaw mo makipag-usap, ayaw mo makipag-reconnect, okay? You need time, you need some space, okay? And sa energy ng High Priestess, nahihirapan ka rin siguro, my dear, na i-process kung ano yung mga nalalaman mo, yung mga confirmation, yung mga nadidiscover mo sa mga taong malapit sa'yo. We have here the energy of the Knight of Wands, which is may kinalaman sa adventure, okay? So, kung ano man, my dear, yung nangyari sa'yo sa usapin ng pinansyal, kung very toxic na environment, sa trabaho, ang daming failure sa energy ng career, sinasabi, my dear, ng energy ng Knight of Wands na kunin mo lang yun as a experience, okay? Kunin mo lang yun as a lesson, my dear. Take some time para makapagpahinga, para makapag-recover, pero wag mo susukuan, my dear, yung mga pangarap mo, yung mga gusto mo mangyari. Kasi kagaya nito, energy ng first 15 days of November, you have here the Wheel of Fortune. So, yung mga opportunities na akala mo nag-pass na, yung mga energy na akala mo hindi mo na magagawa, yung mga pangarap mo, my dear, na akala mo hindi na mangyayari, is ito nga siya, my dear, posible pa siya mangyari. Sa energy ng Hierophant, you are being guided, my dear, sa mga tao na nasa paligid mo, nagkakaroon ng mga revelation. So, posibleng kusa mo itong maramdaman, my dear, na ayaw mo na siyang kausapin, ayaw mo na siyang i-entertain, ayaw mo siyang patawarin, kusa mo itong maramdaman. Sa energy ng Hierophant over here, this is more on spiritual awakening. Ang ating Poong Maykapal, my dear, ang ating creator of heaven and earth, is guiding you, my dear, dito sa area ng connection. Okay? So, last card tayo. We have here, okay, the energy of the Six of Cups and the Sun card, my dear. Maganda to, my dear, kasi kagaya ng sinabi ko sa'yo, if do you have any opportunities, my dear, mga opportunities na may kinalaman sa area ng career, eto siya ulit, magbabalik siya ulit, my dear, kasi Six of Cups is energy ng nakaraan or energy ng past, ayan. And the Sun card is energy of yes card. So, mga opportunity, my dear, to sa area ng career. Kung dito naman, my dear, sa area ng connection, if you have any kutob, kung meron ka mga kutob, kung meron ka mga issue, my dear, in the past, I think magkakaroon siya ng clarity, my dear. Okay? Actually, parang hindi maganda yung energy ng connection over here. Hindi ko siya nagugustuhan kasi meron energy ng revelation over here, tapos Three of Swords, ayan, napapagod ka and everything. And this is energy of confirmation. Although, kung wala sana to, maganda sana to. This is energy of yes, okay, maganda siya sa area ng connection. Kaso meron ka kasing Three of Swords over here at saka High Priestess. So there's a tendency, my dear, of confirmation na mga matagal mo nang hinala tungkol sa isang tao. We have here the Knight of Cups, okay? Don't, kagaya ng sinasabi ko sa area ng iyong career, don't be afraid na mag-try ulit. Kung napapagod ka, magpahinga ka, okay? And nandiyan ka sa sitwasyon na yan, my dear, kasi kaya mo yan o hindi bibigay sa'yo yan ng walang dahilan. Sa energy, my dear, ng Knight of Cups, posible may mga tao talaga na gustong bumalik sa buhay mo pero you are not available as of this moment, okay? So, my dear Capricorn, ito ang reading mo para sa iyong first 15 days of November. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.